Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Eileen Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakikita din itong si Botyok na napakagandang ideya ang sinabi nitong si Tatang Dodo sa kanila. Masakit din sa kanila ang pumatay ng mga taong nagiging biktima din lamang. Kinausap muna nitong si Botyok itong si General Guevara tungkol sa mga mungkahi nitong si Tatang Dodo. Pinag-isipan nila ng mabuti ang mga ito at makalipas ang ilang mga sandali, kinausap nilang muli itong si Tatang Dodo tungkol sa inaalok ng matanda. Naintindihan nila ang dahilan nitong si Tatang Dodo. Naawa ito doon sa iba nilang kasamahan doon sa Tadtad. Sapilitan kasi ang pagkuha sa mga ito galing doon sa iba't ibang bukirin para magiging kasapi sa kanilang grupo. Pinangakuan din ang ilan sa mga ito ng malaking halaga para sa kanilang pagsali sa grupo ng Tadtad. Ngunit hindi naman natutupad ang lahat ng mga pangako na ito. Kadalasan kasi sa mga ito ay mga sobrang napakahirap na at mga magsasaka doon sa mga kabundukan. Ngayon, mariin na nilang pinagplanuhan ang lahat ng mga ito. Mahigit sa dalawang oras na pag-uusap ang kanilang ginawang pagplano. Nakabuo na sila ng mga planong dapat nilang gagawin sa mga sumusunod na mga araw. Kailangan nilang sumugal. Kung gagawin nitong si Tatang Dodo ang kanyang ipinangako, malaki ang posibilidad na mapadali nila ang kanilang gagawin na paghuli sa lahat ng membro ng Tadtad.
Ngunit kung niloloko at iniisahan lamang sila nitong si Tatang Dodo, minarkahan na ito ni Botyok at itinali na sa matanda ang mga orasyon na pangkitil. Dahil sa oras na magsisinungaling lamang ang matanda, nasa kamay na ni Botyok ang buhay ng matandang si Tatang Dodo. Sa isang pagbato lamang ng usal na pangkitil, maaaring mamatay agad itong si Tatang Dodo. Matapos ang kanilang mga pag-uusap, bumalik na sa kuta doon sa Tres Marias sina Botyok at kasama na itong si Tatang Dodo. Ngunit sa mga nahuli na mga membro ng Tadtad, itong si Tatang Dodo lamang ang pinagkakatiwalaan nila ngayon. Bago naman umalis ang grupo nila ni Botyok doon sa kuta ng mga sundalo, kinausap muna ng bata ang kasama nilang babaylan na manatili muna ito doon sa kuta ng mga sundalo. Nangangamba kasi itong si Botyok na baka mapahamak itong si Lorena doon sa Kampo Dos. Mas malalakas ang makakalaban nila doon. Makalipas ang ilang mga sandali, pagkarating ng grupo nila ni Botyok doon sa kanilang kuta, agad na pinulong nito ang lahat ng mga kasamahan doon, kabilang na sina Kapitan Lapas at Sergeant Buscano. Nagulat pa nga ang mga ito nang ibunyag na nitong si Botyok ang kanilang panibagong misyon. Ngunit kalaunan, wika nitong si Kapitan Lapas, "Kung iyan ang balak ng ating nakakataas at maging ikaw, Tenyente Musang, gagawin natin agad ang mga bagay na iyan." Umabot din ng dalawang oras ang kanilang pagpupulong. Kinabukasan, kumalat agad ang balita tungkol sa kamatayan ng tatlong mga sundalo doon sa tinatawag na kanal. Daanan iyon galing sa kuta ng mga sundalo sa Tres Marias papunta na doon sa sentro ng Kampo Dos. Ayon sa kumalat na balita, tatlong mga sundalo ang namatay habang dalawa ang mga sugatan nang manlaban ang isang nahuling membro ng Tadtad. Nagawa nitong makatakas gamit ang mga kakayahan sa mga orasyon at nakapatay pa ito ng tatlong mga sundalo. Hindi na nagulat ang iilan sa mga nakakakilala nitong si Tatang Dodo. Alam kasi ng mga ito na kakaibang antas din ang tanga nitong karunungan at lakas. Ngunit drama lamang ang lahat ng mga iyon. Pinalabas lamang nila ang balitang iyon para hindi magtataka itong si Tata Kahil sa pagbabalik nitong si Tatang Dodo doon sa kanilang kuta. At kapag may mga ipaparating na mga balita itong si Tatang Dodo kay Botyok, uutusan lamang nito ang dalawang mga alagang ibon na galing sa mundo ng mga engkanto.
Sa araw din na iyon, bumaba na din ng bayan sina Botyok, Toto, Nonoy at itong si Kimba. Samantalang habang wala sina Botyok doon sa kanilang kuta, pansamantalang si Gabriel muna ang mamumuno doon. Balak na kausapin nila ni Botyok ngayong araw ang grupo ng mga pulis na pinamumunuan naman nitong si Major Nisito. Habang maghihintay kasi ang grupo nila ni Botyok sa mga resulta sa misyon nitong si Tatang Dodo, mas nakakabuting pagtuunan na nila ng pansin itong si Hepe Marcos at nang mapadali na ang pagpapalayas nito sa bayan ng Campo Dos. Makalipas ang ilang mga oras, kasalukuyang kausap na ngayon nitong si Botyok itong si Nitoy. Agad na napag-usapan ng mga ito ang tungkol kay Hepe Marcos. Ayon kay Nitoy, naibigay na nila ang lahat ng mga matitibay na mga ebidensya doon sa kanilang nakakataas. At ngayong linggo, asahan nila na maimbitahan na itong si Hepe Marcos doon sa mga nakakataas sa kapulisan dahil sa patong-patong nitong kaso. Ngunit ang hindi alam ng grupo nila ni Nitoy at ng kasabwat nitong mga pulis, natiktikan na pala sila ng grupo nitong si Hepe Marcos dahil sa mga kasabwat ng mga ito na mga membro ng Tadtad, nagawa ng mga ito na masundan ang kaibigan na pulis nitong si Nitoy na siyang tumulong sa kanila dito sa lugar ng Campo Dos. Sa mga pagkakataon na iyon, papunta na sa pinagtataguan nila ni Nitoy ang mga tauhan nitong si Hepe Marcos, ang mga eskalawag na pulis, kasama din ang mga bayaran ng mga kriminal. Balak na nilang ipatumba ang grupo nila ni Major Nisito. Ngunit papalapit pa lamang ang mga iyon, agad nang naramdaman nila ni Nitoy ang mga paparating na panganib. Kaya mabilis nang umalis ang grupo nila ni Nitoy, kasama naman sina Botyok doon sa kanilang pinagtataguan. Lumipat na ang mga ito ng panibagong lugar. Umiwas ang grupo nila ni Nitoy sa mga paparating na mga pulis dahil baka magkakaroon ng engkwentro ang mga iyon at madadamay pa ang mga inosenteng pulis na walang kaalam-alam sa mga tunay na mga nagaganap at ang tunay na pagkatao nitong si Hepe Marcos. Napamura na lamang itong si Hepe Marcos nang walang anumang naabutan ang mga ito. Ngunit nandoon ang mga palatandaan na doon nanggagaling ang grupo nila ni Nitoy. Umalis din agad ang mga pulis doon. Ngunit ang sampung mga kriminal at mga tauhan din ang mga ito ni Hepe Marcos, nanatili ang mga ito doon sa lugar. Inutusan ang mga ito ng Hepe na gagalugarin ng mga ito ang buong lugar. Sa gabing iyon, Kausap ni Nitoy ang mga nakakataas nila at ibinalita ng mga ito na bukas na bukas din huhulihin na nila itong si Hepe Marcos. Kinabukasan, ganun nga ang mga nangyayari. Inimbitahan agad itong si Hepe Marcos para managot sa mga kasong naisampa sa kanya. Hindi ito makapaniwala kung saan kumuha ng mga ebidensya ang grupo nila ni Nitoy. Agad na nagbiyahe na ang mga pulis papunta na doon sa pinaka-headquarters ng kapulisan. Apat na mga sasakyan ang kasamang nagbantay sa hepe dahil ang hinala kasi ng mga pulis na baka gagawa ng paraan ang mga tauhan at kasabwat nitong mga kriminal para patatakasin ang kanilang pinuno. At nangyayari nga ang kanilang hinihinala dahil mahigit sa limangpung mga rebelde ang nakaabang ngayon sa sasakyan ng mga pulis. Plano ng mga ito na iligtas ng mga ito itong si Hepe Marcos. Ang mga rebeldeng ito ay ang mga kakampi nitong si Hepe Marcos sa mga gawain na masasama dito sa bayan ng Campo Dos. Hindi kabilang ang mga ito doon sa grupo ng Tadtad. Ngunit mga tauhan ang mga ito ni Hepe Marcos na siyang nagiging tagapatay ng Hepe sa tuwing may gusto itong ipapaligpit. Utusan din niya ang mga ito sa mga iligal na mga gawain. Hindi lamang sa sentro ng bayan ng Campo Dos, pati na rin doon sa mga karatig na mga bayan. Agad naman na kumilos sina Major Nisito at kasama na ang grupo nila ni Butchok. Sakay na ang mga ito ng mga motor. Agad na sumunod ang mga ito doon sa convoy nila ni Hepe Marcos. Masama talaga ang hinala nitong si Nitoy, lalo na nang makausap ang ilan sa kanilang mga espiya na naroroon sa sentro. Ayon kasi sa balita ng mga ito, na lihim ng kumilos ang mga alagad nitong si Hepe Marcos. Ayaw ng mga ito na makulong ang kanilang pinuno. Habang itong si Hepe Marcos, kampante naman ito ngayon habang sakay doon sa sasakyan ng mga pulis. Batid niyang hindi siya pabayaan ng kanyang mga tauhan. Kagabi pa lamang, nakakausap na niya ang isa sa mga tauhan niyang pulis. Ngayong araw, gagawin ang pagpapatakas sa kanya habang ihahatid na ito doon sa headquarters ng kapulisan. Samantalang ang mga tauhan naman ng mga pulis nitong si Hepe Marcos, lihim din na nakasunod ang mga ito doon sa convoy. Wala pang kaso ang mga pulis na ito. Wala pang naisampa sa kanila. Nauna kasi itong si Hepe Marcos habang ang mga kaso ng lahat ng mga kasabwat ng Hepe ay nakasunod na. Habang mabilis na nagpapatakbo ang grupo nila ni Nitoy at Butchok, napansin nila ang kahinahinalang dalawang sasakyan na nasusundan nila. Agad na lumapit itong si Tonton kay Nitoy. Wika nito agad nang maalis na ang pagkakasuot nito ng helmet.
Major, masama ang hinala ko sa mga sasakyan na iyan. Makailang beses ko nang nakita ang mga iyan na kasama ang hepe. Ako din, Tonton. Mukhang mga pulis ang sakay ng mga sasakyan na iyan at mga tuta ang mga iyan ni Hepe. Pagkatapos agad na pinihit nitong si Nitoy ang kanyang sinasakyang motor at lumapit na ito kay Botyok. Agad na sinabi ng pulis kay Botyok na ang kanilang sinusundan na dalawang sasakyan maaring mga alagad ang mga ito ni Hepe Marcos. Kaya mabilis din na inaabisuhan itong si Botyok itong si Kimba at Toto na bantayan nilang mabuti ang dalawang sasakyan. Pagkatapos, dumaan na ang grupo nila ni Nitoy doon sa mas mabilis na daraanan. Lumusot ang mga ito doon sa mga barong-barong na nasa gilid ng mga kalsada. Samantalang sina Kimba at Toto, mabilis na umiba ang mga ito ng daan, ngunit papasunod pa rin doon sa dalawang mga sasakyan. Ilang sandali pa, pagdating ng convoy doon sa tulay, palabas na ng bayan ng Campudos, walang kaalam-alam ang mga ito na nakaabang na ang maraming bilang ng mga rebelde doon sa kabilang bahagi ng tulay. Makalipas lamang ang ilang mga minuto nang tuluyan ng makatawid ang unang sasakyan ng grupo nila doon sa kabilang bahagi ng tulay, biglang sumabog ang naunang sasakyan. Lahat ng mga pulis na nakasakay doon ay namatay. Pinasabog iyon ng mga rebelde. Samantalang sa likuran ng convoy nila, nandoon na rin ang karamihan din sa mga rebelde at pinagbabaril na sila ng mga ito. Pinagbabaril na ng mga rebelde ang mga nakasakay doon sa mga sasakyan na escort nitong si Hepe Marcos. Nagawa naman ng mga pulis na makipagpalitan ng mga pagputok. Ngunit sa kanilang sitwasyon, lugi at wala silang kalaban-laban. Ang tatlong mga sasakyan kasi, hindi pa nakalabas ang mga ito ng tuluyan doon sa tulay. Kaya walang mapagtataguan ang mga ito, kundi ang kanilang sasakyan lamang. Habang ang ikaapat na sasakyan ay ang sinasakyan nitong si Hepe Marcos. Dahil sumabog na ang panglimang sasakyan, agad na nakalabas itong si Hepe Marcos. May anim naman na mga rebelde ang mabilis na pinagbabaril agad ang mga kasamahang pulis nitong si Hepe Marcos doon sa pang-apat na sasakyan. Samantalang ang mahigit sa sampung mga rebelde nakatayo at walang pag-alinlangan na pinagbabaril ng mga ito ang mga nakorner na mga pulis doon sa tatlong mga sasakyan.
Malalakas ang mga armas ng mga ito. Kitang-kita naman nila ni Major Nisito ang mga pangyayaring iyon. Doon na dumaan sa kakahuyan ang mga ito at pagkatapos sumulpot ang kanilang mga sinasakyang motor doon sa kabilang bahagi ng tulay na sobrang ikinagulat ng mga rebuilding nandoon. Napakabilis ng pagpapatakbo ng mga ito at pinalundag nila doon sa mga damuhan na pinagtataguan ng mga rebelde ang kanilang sinasakyang motor. Sunod-sunod nang nagpaputok ang grupo nila ni Nitoy. Samantalang itong si Butchok, wika nito agad kay Major Nisito. Kuya Nitoy, kailangan na makuha namin si Hepe Marcos. Kayo na muna ang bahala sa mga rebuilding iyan. Tumango lamang itong si Nitoy. Alam niyang ang mga batang ito ay may kakayahan na makalapit agad doon sa kinaroroonan nila ni Hepe Marcos na sa mga pagkakataon na iyon papasakay na sana doon sa nakaantabay na sasakyan doon sa gilid ng tulay. Kasama ni Butchok ang kaibigan na si Nunoy. Gamit ang mga kaalaman sa usal, napakabilis nang tumakbo ang mga ito na sa isang iglap lamang agad nang nakakalapit ang mga iyon sa kinaroroonan nitong si Hepe Marcos. Kasama ang anim nitong mga galamay, walang pagdadalawang isip na agad na inatake ng dalawang mga bata ang anim na mga tauhan ng hepe. Kinubawan agad nitong si Nonoy ang isa at itinumba ito sa lupa pagkatapos pinaulanan na ito ng mga pagkalmot. Matapos na magawa iyon, agad naman na itinarak ang kanyang mga matutulis nitong kuko sa liig ng isa pa. Agaran din itong napaigik at bumulagta sa lupa. Gulat na gulat ang grupo ng hepe. Hindi nila lubos maisip kung saan nanggagaling ang mga batang ito. Habang itong si Butchok, gamit ang kanyang armas na garab, agad na itinarak ang mga ito doon sa ulo at liig ng mga tauhan nitong si Hepe Marcos. Sa loob lamang ng sampung mga segundo, agad nang napatay na nila ni Butchok at Nonoy ang anim na mga alagad ng pulis. Napapansin naman agad ang mga pangyayaring iyon ng iba pang mga rebelde. Kaya mabilis nang nagtakbuhan na ang mga ito para tulungan ang hepe. Ngunit isa-isang bumulagta naman ang mga ito dahil inaasinta na ang mga ito nitong si George, ang pulis na kasama nitong si Nitoy na magaling din sa baril na sniper. Tulad ni Kimba, napakaasintado din ito na walang mintis sa bawat mga pagbira. Kaya walang nagawa ang iba pang mga rebelde na nandoon sa tulay. Dumapa na lamang ang mga iyon dahil sa takot na matamaan.
Pulido na sana ang kanilang plano, ngunit hindi nila napaghandaan ang biglaang pagsulpot nila ni Major Nisito. Samantalang ang mga rebuilding nandoon sa likuran ng mga sasakyan ng mga pulis, biglang tumimbuwang na lamang isa-isa ang mga ito dahil nakaasinta na din sa kanilang likuran itong si Kimba. Ang dalawang sasakyan naman na nakasunod, balak sanang tumulong ng mga ito sa bakbakan. Lahat ng mga nakasakay doon sa dalawang sasakyan na iyon ay mga alagad din ng mga pulis nitong si Hepe Marcos. Ngunit agad na pinatakbo ng mga ito palayo ang kanilang sinasakyan dahil sunod-sunod na rin na binira sila nitong si Kimba. Dalawa pa nga doon sa mga nakasakay ang mga tinamaan. Ang isa sa mga ito ay agaran na namatay. Nang mapatay naman nila ni Nitoy ang mga rebuilding nagtatago doon sa mga damuhan, sunod nilang pinabagsak ay ang mga rebuilding nandoon sa tulay. Samantalang sina Butchok at Tuto, binitbit na ng dalawa ang walang malay na katawan nitong si Hepe Marcos. Nagpapatuloy naman ang bakbakan doon sa lugar na iyon. Kahit na maraming sugatan na at namamatay sa mga rebelde, walang mapagpipilian pa ang mga iyon. Lumalaban pa rin ang mga ito sa bakbakan. Ngunit dahil sa mga tangan at mga karunungan sa mga orasyon ng grupo nila ni Nitoy at Butchok, agad nilang natutudas ang mga rebelde. Samantalang labing isa naman sa mga ito ang mas pinili na sumuko na lamang. Hindi pa nga makapaniwala ang mga ito na parang dinaanan lamang sila ng malakas na bagyo na ganon kabilis na natalo ang kanilang pangkat sa kabila ng napakaraming bilang ng mga ito. Lumipas ang mahigit sa isang oras na labanan, makikita mo doon sa gitna ng tulay at doon sa gilid at pati na rin doon sa mga damuhan ang mga nakakalat na mga bangkay ng mga rebelde. Ngunit may mga pulis din ang napapatay sa labanan na iyon. Nagsidatingan na ang iba pang mga pulis na nagresponde. Pati ang mga pulis na galing doon sa Kampo Uno ay nandoon na rin. Hindi na nila pwedeng ibalik pa itong si Hepe Marcos doon sa Kampo Dos. Kaya humingi na ng tulong ang mga pulis doon sa mga sundalo. Nagpalit ng panibagong convoy ang mga ito. Mga sundalo na ang escort ng hepe papunta doon sa bayan ng Basak, doon sa kanilang pinaka-headquarters. Mas marami na rin ang mga bantay nitong si Hepe Marcos sa mga pagkakataon na ito para matiyak talaga na hindi na maulit ang mga nangyayari kanina.
Matapos naman na mailigpit ang lahat ng mga bangkay, agad na nagpunta sina Nitoy doon sa presinto ng mga kapulisan kung saan si Hepe Marcos ang dating namumuno doon. Itinalaga na kasi na ang kaibigan nitong si Nitoy ang pansamantalang panibagong hepe doon sa Kampo Dos. Habang hinihintay pa ng mga ito ang papalit talaga sa pwesto ni Hepe Marcos, ang kaibigan muna nitong si Nitoy ang pansamantalang mamumuno doon. Kasama pa rin nila ni Nitoy ang grupo nila ni Butchok. Nagpapasalamat rin itong si Nitoy sa grupo nila ni Butchok. Malaki ang naitulong ng mga ito para hindi mabawi ng mga rebelde itong si Hepe Marcos. Samantalang ang mga tuta ng mga pulis nitong si Hepe Marcos, hindi na bumalik ang mga ito doon sa kanilang presinto. Agad na nakipagpulong sa lahat ng mga kapulisan itong si P O four Cristo. Ito ang pulis na kaibigan nila ni Nitoy. At agad na inutusan ang mga tauhan nitong mga pulis na galugarin na nila ang buong bayan ng Kampo Dos para hanapin ang mga iskalawag ng mga pulis. Huwag hahayaan na makakatakas at makakalabas ng bayan ang mga iyon. Doon sa isang silid ng presintong iyon, kasalukuyan nakausap ni Nitoy itong si Butchok. Maraming salamat, Dodong Butchok. Sa muli, nakakamit agad natin ang tagumpay dahil sa tulong ninyo. Simula na ito sa paglilinis natin sa bayan na ito. Marami pang mga kasabwat at galamay si Hepe Marcos dito sa bayan ng Kampo Dos. Ngunit wala na ang kanilang ulo at pinuno. Kaya magkawatak-watak na ang mga ito. Ipangako ko sa iyo, Dudong Butchok, na kami naman ang tutulong sa pinoproblema ninyong grupo ng Tadtad. Kinabukasan, bumalik na agad doon sa kuta ng Tres Marias sina Butchok sa isip ng batang sundalo. Baka may mga mensahe na sa kanila itong si Tatang Dudo. Samantalang itong si P O four Cristo, agad na nakipag-ugnayan ito doon sa mga sundalo. Balak ng mga ito na magtalaga ng mga pulis doon sa baryo ng Talisay para mabantayan na nila ang buong lugar. Napapangiti na lamang itong si Kapitan Lapas sa mga nangyayari. Simula kasi sa pagdating ng mga batang sundalo, agaran nang nalulutas ang mga problema doon sa Kampo Dos. Simula sa mga pinakamalakas na membro ng mga tadtad na napatay at nahuli nila ni Butchok, may pinaglalagyan na din ngayon ang mga eskalawag ng mga pulis, lalong-lalo na ang pinuno ng mga ito na si Hepe Marcos.